Hey guys! Lulutuin ko na yung aking pechay. Ito yung hinarvest ko kanina sa garden ni tatay. Oh, fresh na fresh yan. Marami to kanina pero namigay ako siyempre. Lalagyan ko ng karne, pork, tapos dadagdagan ko lang na lang ng chicken. Ito ng iba na hiwa ko na ng cubes cubes. Diba? Gigisa-gisa ko lang to. Gisa-gisa ko lang tapos ihalo ko na yung pechay. Ay, ano ba yan? Ano ba yan pinagsasabi ko? Hiwain ko lang muna to yung pork. Madami na rin to. Masarap kasi yung pag yung magkahalo mga inday yung ano, yung pork tsaka chicken sa gulay, di ba? Pag yung igisa-gisa lang, di ba? Mas masarap. Konting chicken lang naman ang ilagay ko. Kasi dalawang slice na to na pork chop yung ihalo ko. Yung slice-slice ko lang. Diba? Ito naman ngayon chicken. Dagdagan ko lang ng kaunting chicken yung aking pork para merong ano. Pero masasabing may chicken na, di ba? Konting-konting ano lang to. Slice ko na yung aking pechay. Hinugasan ko na tsaka ano, di ba? Ito na oh. Slice ko lang na maliliit. Masarap ito kasi fresh na fresh siya, di ba? Partneran ko na lang to ng pritong manok. Ipiprito na lang ako ng manok. Ito. Oh. Yan, iprito ko na lang yung manok mamaya. Masarap nito kasi. Sariwang-sariwa siya. Ito yung kaninang hinarvest ko sa garden ni tatay. Lagyan ko siya ng maraming sibuyas sa bawang, no? Ay, sarap. Libre na ang gulay. Masipag talaga si tatay magtanim ng ano, kahit ano-ano na lang. Kahit anong buto na lang yun, bibigay ko tatay. Nag-o-order lang ako ng mga seeds. Tapos, pinapatanim ko kay tatay. O, diba? Sobrang pakinabang.
Meron na naman itatanim si tatay doon ng mustasa. Pero marami pa kasi kaming pechay, pakchoy. Tsaka meron din akong pinapunla kay tatay na mga talong. Kasi yung talong namin, wala na, mga magulang na. Kumbaga sa ano, expire na sila. Need na nila ng palitan. Tapos yung ano, yung alugbati namin. Ang alugbati pala pag laging maulan, hindi rin maganda ang tubo, no? Hindi maganda ang tubo ng alugbati pag laging maulan. Bata pa siya na namumunga na siya. Yung saluyot naman, medyo pawala na rin yung saluyot namin, pero tutubo yun ulit kasi tag-ulan na, diba? Tutubo yun ulit. Masarap ang saluyot din, diba? Mahal din ang isang tali ng saluyot dito sa amin. 10, 20, ganun. 10, ilang peraso lang. Mas maganda talaga yung kahit papaano may tanim ka at least kung sa ano ba, pag gusto ka sa dami, sawa ka sa kadamihan. O, di ba? Meron pala akong isang spinach, oh. Halo ko to. Sayang kasi. Halo ko siya talaga. Kinuha ko to kanina. Hiwa ko na lang siya. Kasi malaki naman siya. Mag-ano ako ng bawang. Dalawang sibuyas ang ilalagay ko. Para maganda. Tsaka, madaming bawang. Masarap yung madaming bawang. Pag nagisa ko. Itong chicken, ito na ipapartner ko sa gulay namin. Piprito ko lang. Marinate ko lang ng saglit. Maya-maya ko na siya iprito. Pwede ko rin naman siyang air fryer. Para walang mantika. Diba? Try ko muna. Parang wala na akong kalamansi ah. Meron pa dalawang peraso. May dalawang peraso pa akong kalamansi. Dapat meron akong garlic powder. Ang garlic powder kasi sa akin, pag yung matagal na sa lagayan ko, naninigas. Yung hirap pa siya ilabas sa lagayan. Nagmumold siya.
Bukas, ang lulutuin ko naman, yung sinigang na bangus sa puso ng saging. Kasi kinuha na rin namin yung puso ng saging doon sa puso ng saba. O, di ba? Ilalagay ko bukas sa bangus naman. Bangus. Tsaka mag-harvest ako ng kangkong. May kangkong pa kasi doon din. Sigang sa puso ng saging, tsaka kangkong. Bangus naman ang lutuin ko bukas. Diba? Nakakalibre ka na. Kung ano lang meron sa garden ni tatay, yun ang hinahanapan ko ng ano ba? Pang, kunyari, kung anong gulay meron doon. Pwede rin ako magtinola kasi may papaya ako tsaka malunggay. Pero magsisigang ako ng bangus kasi gusto ko yung fresh yung ano, puso. Para hindi masira yung puso na saging. Pag may time ako mamaya, kakayurin ko rin yung papaya. Gawin kong atsara. Para magawa ko na. Wala pala akong bell pepper kasi masarap may bell pepper. Gisa ko lang ko to. Oh. Sindihan na natin yung ating ano, kalan. Magluluto na tayo. Lalagyan natin ng konting mantika bago yung butter. Kasi para hindi ba masunog yung butter. Ang butter. Lagyan natin ng butter. Sarap kasi pag may butter. Very tasty. Gigisa natin sa maraming sibuyas saka bawang. Pagsabayin na natin. Maghalo-halo lang din naman yan sila.
Gisa natin munang mabuti. Bango na. Ayan, nag-brown-brown na yung aking bawang. Tapos, ano na yung aking sibuyas. Ang sarap. Lagay na natin yung karne tsaka yung chicken. Karne ng pork tsaka chicken. Ito, tingnan. Oh, ito na siya, oh. Pork tsaka chicken yung aking ilalagay. Ayan, oh. Lagyan natin ng ano, chili flakes. Lagyan ko rin ng black pepper. Lagyan ko na ng konting asin. Ayan. Mekos-mekos lang natin ng kaunti. Para mamaya, medyo mano na siya. Maglabas na siya ng kanyang liquid. Tsaka mag-brown na rin siya. Pwede na natin ilagay ang pechay. Salang ko pala yung chicken, i-air fryer ko na lang para walang bawas naman ng mantika. Salang ko siya ng 45 minutes. Yan. Ito na pala, oh. Lumabas na yung kanyang sabaw. Sabaw to ng ano, chicken. Pero nidagdagan ko rin to ng tubig kaunti para lumambot ang karne ng pork. Ay. Takpan muna natin para mabilis lumambot. Magsalang na rin pala ako ng sinaing. Na rin ako ng sinaing para sabay na maluto. Maluto ng ulam, luto na rin yung aking sinaing. Diba? Check naman natin ito ang karne. Matigas pa to konti. Ayan, habang nakasalang yung aking chicken, pinapalambot ko rin yung karne para ilagay ko yung pechay. O, diba?
Para sabay-sabay na maluto. Tapos yung aking sinaing. Ito guys, ihalo ko na yung aking pechay. Ini-slice-slice ko, nihiwa-hiwa ko ng maliit. Ginayat ko ng maliliit ang aking pechay. Hinalo ko rin pala yung ano, yung spinach ko kanina na nakita ko sa garden ni tatay. Kinuha ko, hinalo ko na rin dyan. Isang tangkay lang din naman yun. Yan, imekos-mekos lang natin ng kaunti. Dadagdagan ko pala siya ng konting paminta, black pepper. Pero natimplahan ko na to siya. Gusto ko lang yung masarap kasi maano yung pag maanghang ng kaunti. Takpan muna natin. Saglit lang para konting ano lang. Tapos, i-ano na natin, i-close na natin. Patay na natin yung apoy. Itong chicken ko naka-air fryer, malapit na rin to. Pag kumulo na ng kaunti, pag kumulo na siya, pwede na natin patayin yung apoy. Diba? Ayan guys, luto ng aking ginisang pechay with chicken and pork. Diba? Takpan ko na. At i-off ko na para maluto na siya yan. Ito, wait na lang natin matapos itong chicken para sabay na at tayo'y kakain. Yung sinaing eh malapit na rin yan. Ayan guys, kailangan ko yan baliktarin para sabay na. Sa kabila na naman, babaliktarin ko. Ayan guys, isalang ko po ito ulit. Sa kabila naman. Ayan guys, thank you for watching. Wait na lang namin maluto yung chicken, tsaka yung kanin, at kami ay kakain. Ayan, dahil luto na rin ang aming gulay, wait na lang namin yung aming chicken, tsaka kanin. Thank you for watching guys. Bye-bye. Thank you po sa mga support-support niyo po. Thank you po.